Ho ho, what's up, what's up guys? Welcome na naman dito sa ating YouTube channel.
Keep the next left onto Tuazon Avenue.
Ngayon ay naglalamove tayo. Grabe itong nakuha nating booking. Sulit. 8 box, unang booking. Ngayong gabi. Ngayong hapon pala.
In 300 meters, turn right onto 94th Circle.
Grabe to. Mamaya, tingnan nyo, makikita nyo kung gaano karami. Punong-puno yung motor ko. Ah, grabe.
Tara.
So yun guys, bali na-drop na natin yung first booking natin. 8 box, grabe. Sakto lang naman bigat niya. Kinuha ko na kasi malapit lang naman eh. Dinoble na yung bayad. Bayad sa atin ay 170, 177. Okay na yun. 3 kilometers lang naman. Ay, so yun guys, bali may nakuha tayong booking. Abono to 400, puntang Valenzuela. Pyesa ng motor. So legit naman siguro. Tawagan din natin mamaya yung ano, drop off. So pick upin na natin guys. Saan yung shop nyo dito sir?
Sarap.
Ah. Ano sir, laging kumuha sa'yo ito?
Tropa ko to.
Ah, tropa mo.
Oo. Like na, wala na kasi siya dyan sa bagong bahay.
Okay.
Sa Valenzuela na siya.
Ang yama.
Pag nagka-problema kuya, ako ang bahala.
Ah.
Balik mo lang sa akin.
Okay.
Bayaran ko pa yung shipping.
<laughs>
Sakali.
Ngayon lang kasi ako nag-abono eh.
Ah, ngayon ka lang nag-ano ng abono?
Oo. Di talaga ako nag-aabono.
Sure naman yan.
<laughs>
Balik ka lang yan pag nagka-problema.
Okay.
Ayan, bye na. <laughs>
<laughs> Thank you, thank you.
Ingat po, ingat.
<coughs> Ayun guys, bali na-pick up na natin. Bracket ng motor. Bali may pinahabol si sir. Nagdagdag ng 100, bali 400 lang sana yung abonohan natin. Ginawa ng 500. Kasi may dinagdag na maliit. Ana, legit. <laughs> Ito yung kauna-unahan nating abono guys. 500. Hindi talaga tayo nag-aabono eh. So, sana maging okay itong ano na to. Tinawagan ko naman yung ano, yung drop off. Okay naman. So, deliver natin to guys. Let's go! Hello sir.
Saan na kayo, sir?
Bali nandito na ako sir sa ano eh. Papasok po ba dito sa may medyo rough road sir?
Sa dulo kami, sir, oo. Yung may views na itim.
Ah, sige po, sige po.
Okay, pasok ka lang, sir. Pasok.
Okay po. Doon pala sila sa dulo pa guys. Ayan pala sir. Traffic sa service road.
Ito, mayroon pala ako. Thank you.
Okay na to ya. Thank you po. Salamat. <clears throat> So yun guys, bali na drop na natin. Binigay sa atin eh 140. So ayun guys, bali nakakuha na tayo ng pangatlong booking natin. Papuntang Antipolo. Ah, long ride tayo, long ride. Naka-priority. Pero hanapan pa rin natin ang kasabay kung may makikita tayo. So update na lang pag nasa drop off ay pick up location na tayo. Let's go! Ayan guys, bali na pick up na natin papuntang Antipolo. Ah, isang roll ng cling wrap. Let's go! Hanapan natin ang kasabay kung may masasabay tayo. Pag wala, wala. <laughs>
Hello kuya, nasaan na po kayo?
Bali ma'am, nandito na ako sa may ano, bago dito sa may short horn.
Na ano nyo na? Natawagan niyo po yung drop off? Yung number na pinasa ko?
Opo ma'am. Opo ma'am.
Ano po sabi?
Binigay na sa akin ma'am eh.
Bali may nag-assist na sa akin doon, tapos binigay na sa akin yung one roll ng clean wrap.
Ah, na ano na?
Oo, tapos tumawag ulit sa akin, di pa daw po bayad.
Na. Ay, na.
Ay, wala naman pong nakalagay na abono sa booking. Tapos tinawagan ko po si drop off, magbabayad daw po siya. Kaya inaantay-antay ko pa po.
Sige po, sige po. Wait lang po ah. Naintay ko lang. Naintay lang yung payment.
Nga po eh. <laughs> Ay, paalis na ako.
Sige. Thank you.
Grabe itong booking na to guys. Ayun. Hello po.
Hello? Oh, nabayaran ko na sa GCash.
Ah, sige po sir.
Salamat, ingat ka, ingat ka.
Sige po, sige po. Hello po.
Hello.
Hello ma'am.
Hello po. Yes po.
Ah, nasim na daw po ma'am.
Nasaan na?
Opo, nabayaran niya na daw through GCash ma'am.
Oh, sige, sige. Check ko po. Check ko lang.
Sige po, sige po.
Wait lang, kuya. Wait lang.
Ay, grabe. Huh. Ang booking na natin ito ah. Oh, ayan guys. Bali, nag-confirm na. Oh, grabe. Napasubo ako sa booking na to ah. Tapos, ano, gustong i-rush ni sir. Pero naka-priority naman to. Eh, nagmamadali si sir. Eh, deliver na natin to kahit mag-isa lang. Priority na lang natin. Okay lang yun. Para ma-deliver na natin. Tapos kuha na lang tayo pabalik mamaya. Isa. Tapos para, ano, uwi na. So, abang-abang na lang sa drop off guys. Focus muna sa biyahe. Focus. Focus muna, focus. What's up guys? Andito na tayo sa Antipolo. 1.2 kilometers na lang sa drop off. Lamig. Ang lamig ngayong gabi. Eh. Bundok to ah. Bundok na naman. Lakas oh. Lakas umahon itong ano na to oh.
Dilim ah. Ang dilim dito guys. Wala kayong ano sir? Cash?
May Gcash ka ba?
Nasa isang cellphone ko yung Gcash ko eh.
Tingnan ko kay misis kung meron pa siyang barya.
Oo. Bago lang kasi itong ano kong ginagamit ko. Diretso ko na sir. Kailangan niya daw po eh. <laughs> Diretso ko na.
Ha? Yeah.
Ano lang yan sir? 228. 228 lang sir.
220.
8. Thank you sir. Yun guys, na-drop na natin. Ay nako. Mabilis lang din naman ang biyahe. Wala naman isang oras. So, hanap na tayo ng ano, kahit isang booking lang pa, ano, balik, pababa. Okay na yun. Abang-abang na lang guys. Apa? <laughs> Sumobra pa ako.
Di, ha? Hindi, kakauwi ko lang ngayon. Kasi opo.
Sir JR. Yeah.
Yeah. Eh, hindi ko malayo. Picturean ko lang yan sandali, ha? Wala, no. Para makita ni ate. Kasi ano to, TV Plus to yung papadala.
Ito po. Kanina ka pa ba dito, ya?
Hindi naman.
Hindi naman.
Nag-abang akong booking pa ano, pababa na.
Ah.
Eh,
Bakit pa nakuha mo?
ayoko lang yan. At least nakakuha ko rito.
Wait ko lang yung ano yan, ha?
Sige. Eh, medyo malapit lang naman to eh. Ilang kilometers ba to? 3 kilometers lang naman. Doon lang sa may unahan ng ano.
Yeah, pwede patawagan si ate, yung receiver. Sabihin niyo po na na-receive na yung item.
Yun guys, so bale naka-pick up tayo dito sa may ano, Antipolo, Antipolo lang.
Take the next left onto Don Vicente Avenue.
Walang lumalabas kanina pa na ano, pababa, papuntang ano, QC. Eh, deliver mo natin to. At least hindi sayang yung tambay natin dito.
In 200 meters, turn left onto Marcos Highway for Marikina Infanta Highway.
So, update na lang guys sa drop off. Let's go! So yun guys, bali na-drop na natin yung item natin na Antipolo, Antipolo lang.
600 meters, turn right onto CMG Avenue.
Hindi ko na nakuha na ng video. Bali may nakuha na tayong booking pababa papuntang Kamuning. So pick upin na natin to. 1.9 kilometers ang pick up. Let's go! Para makauwi na tayo! Woohoo! Gabi na! Sa Antipolo ka pa! Ang kulit mo! <laughs> Oh, see you na lang sa pick up guys. Pick upin na natin to. Drop off kay Adriel.
Opo, kay
Okay, okay.
May barya po ay 500.
Tingnan ko kung meron. Ah, meron naman.
Ito po.
Anong dadalhin ko?
Ah, yung ano po, inayos lang po.
1. Wait lang, kulang pa yan. Ilan ba to? 190. 10. <laughs> Tama, 190. 90, 200, 2, 200, 3, 4, 5. Ito na po.
Ay, salamat.
Pa, diretso na lang kuya, iniintay na yan ha.
Opo, pauwi na rin po ako ng ano, pa Quezon City rin ako.
Kasi kaya ko pina-priority yan, iniintay.
Ah, dito na lang yung ano.
O, pagkain nyo nasa paper bag kuya.
Opo. Ito. Yeah. Nag-aabang lang akong booking pa balik ng ano, Quezon City.
Buti, sakto.
Oo. Ano ito?
Parcel ko na, ito. Paano sila?
Sige po. Thank you. Alright guys, alright. All goods. Nakuha na tayo ng pauwi. Hindi sayang ang uwi natin.
Turn left onto Cluster C Bagong Bayan 1.
O, paano? Diretso na natin to. Ay, hinihintay na rin to, sabi ni ma'am.
In 600 meters, turn right onto COGEO Avenue.
Eh, siyempre. Diretso na natin to kasi nag-aabang na lang naman tayo ng pauwi. At gabi na. Ang oras na ay ano, 10:47 ng gabi. Oo. Abang-abang na lang sa drop off guys. Doon na lang tayo magkita-kita. <laughs> Woo! All goods na to.
Ito, tignan ko pa ng karga kasi anak na kasi.
Sakit. <laughs> Paano kaya? Kasya, sir?
Hindi, teka lang, buksan ko muna.
Ayun. <laughs>
Okay na to, boss. Ano bahala dito?
Okay na. Thank you, thank you. Yeah. Okay na, sir. <laughs> Yeah. Yun guys, bali na drop na natin yung ating last booking. Uwi na ako. Okay na to. All goods na. All goods na. So, paano guys? Hanggang dito na lang muna ang ating video ulit. Abang-abang na lang ulit sa susunod nating video. Maraming salamat and God bless. Paalam!